This is your Mr. Tubero.
Good morning po, katubo. Panibago na naman po yung drilling. Pangalawang gawa. Tapos na namin sa kabila po. Ayan na naman po. O, bagong drilling po. Yan. Ito po yung PVC na ilagay namin, 70 feet. Yan, PVC. Bukas, iba na naman po. Yan. Ito po yung dati nilang gripo po. Shallow well. Yan. Wala na pong mabomba yung poso nila, oh. Eh, bombahin natin, oh. Wala na po, oh. Oh. Yan po yung dati. Yan. Wala na pong may lalabas na tubig. Kaya pagawa sila ng ulit. Deep well. Ejector po. Yan. Ejector po yung lalagay namin. Kahit malalim po yung water level, basta injector. Yan. Yan po. Si Uncle Rody naka Big G. Yan. Yan po. Yan. Ito po yung bahay ng nagpapagawa. Yan po, oh. Yan. Yan po, 70 feet. PVC pipe. Didos. Yan. Yan. Tinaas po kasi masyadong malagkit. Yan. Video man mananggaw. Dura lang 2 minutes lang.
Naka-video ka dita? Eh, ba't yung sabi mo naka-on?
Di yun yun.
Oh, maglalagay kami ng PVC ngayon.
Ako si Ako si Madam.
Dito sa Barangay Maybubong. Madam Auring.
Oh, Maris.
Oh,
So, anong tawang voice over, ano?
Hello guys, kuman ng Rudy. Ako si Rudy Ramiscal.
Oh, yes.
Pagka-cooker ni Rudy dyan ni Iki na kun.
Ano lang eh. Di kaya may kasali dyan.
Kasali dyan, eh.
Sana maagang matapos to para makapanood ako mamaya kung walang na. Ipalanit ko na. Super ni Rudy no Rabi siguro.
Dapat ro dilaw yun.
Gabi, na.
Bangkar.
Di ba nga?
Kaya,
Wala pa na kami alanin to.
Binoblower po yung PVC. Parang buhok.
Di boy?
Ganito na kayo ng paggawa ng poso guys.
Oo. Binoblower yung PVC. Mga katropa. Yan.
Di ba yung napudot?
Boy, boy.
Matik na ngayon.
Dati.
Kasano na ikon na, ipagpalukan nyo ka, linya kuryente na. <laughs>
Na, generator.
Wa sir, lagi generator.
Ah.
Sa generator may, oy may.
Ya, generator na Roy.
Sige matang generator ka.
Di boy.
Eh.
O, nilalagyan na ngayon guys ng polish yung isang
Yo.
Ay, pa ng Cutex itong PVC.
PVC.
Cutex na puti.
Close up tayo may kwa. Kabel.
Oh. Yan.
<laughs> May dikit mo yung kamay mo guys.
Oo, hindi. Ito pala salpak.
Opo, Tubero, ganito pong gayahin nyo.
2 minutes yun, sir.
Nag 3 minutes yun.
Gusto na, sir.
Alat.
Yan, tapos na naman po yung ginawa ng Uncle Rudy, oh. Yan. Uncle Rudy.
Oh, ito yung ginawa namin ngayon.
<laughs> Tapos na naman yung ginawa niya.
Ay, nakita si Christina.
Ito, ito.
Yan.
Ay, mo di ba ni Kabel? Ay, ang
Ito po yung dating shallow well po yung makina dati. Ayun. Yan. Ginawa naming deep well po. Yan. Ito po yung dating makina, shallow well.
Ilang oras pa lang ko, kaya ko pinublang pa muna.
Ginawa naming deep well. Yan. Yung shallow well, hindi na may makahigop ng tubig. Ayun o. Dati, ayun. Ayan, si Madam. Yan po yung nagpapagawa. Yan.
Yan, si Madam. Anong pangalan mo, Madam? Magaling kumanta yun eh. <laughs> Yan.
Ano? Tapos may kasi pa tapos sa Pinalsikan mo pa yung kanyang face.
Natatiro pa na ng Uncle Rudy. Eh. Yan.
Hello, mga katubo. Thanks for watching. Also, please don't forget to subscribe and click the notification bell.